Hello everyone, ako nga pala si Mark Noveda Viloria, isang entrepreneur, okay, at marami na tayong napagdaanan sa negosyo. At ngayon, ang pag-uusapan natin kung paano nga ba magnegosyo nang hindi umuutang at makapagsimula na ng isang negosyo. Okay, so ngayon, meron tayong isang lesson, okay, na ang tinatawag is pre-sale, okay? Gustong-gusto mo magnegosyo, pero wala kang pera, okay? Pwede kang magnegosyo na dapat may pera ka, 50K, 100K, pero wala kang negosyo, okay? At ngayon, paano ka magsisimula ng wala kang pera? Ako, naniniwala ako na ang pre-sale, okay, ang pinaka-importante na skill ng isang negosyante. At ang skill na magbenta ng wala, okay? So ngayon, kailangan nating malaman kung paano nga ba magbenta, okay? At kailangan natin yung skill na yon. Ngayon, malalaman nyo kung paano nga ba magbenta ng walang puhunan at hindi natin kailangan na mag-utang pa, okay? Para hindi tayo ma-stress dahil sa utang na yan. Dahil sa utang, okay, tayo ay nagiging masama minsan, okay? Nakakasira tayo ng relasyon sa isang tao. Pero hindi ko nilalahat, ha, okay? Pag natutunan mo yung pagbebenta, okay, nang wala, lahat ng negosyo na gusto mong gawin ay masisimulan mo, okay? Kilala nyo naman siguro si Bill Gates, okay, yung may-ari ng software. Okay, dati wala silang software nung una, okay? Yung kanyang software is yung Microsoft na tinatawag, okay? So, kung familiar kayo doon, sana ay alam nyo yun. Pwede nyo i-search nyo sa Google, okay? Hindi yan nagtagumpay dahil sa mayaman na siya, okay? Sa totoo lang, nagsimula yan sa pagbebenta. Kumbaga, benta, benta, benta. Okay, hanggang sa natuto siya. Okay? Hindi dahil sa meron siyang pera agad or mayaman siya. Okay, so itong si Bill Gates, okay, at si Paul Allen, okay, is sa mga software sila ngayon. Okay? So, nagtrabaho siguro, nagtrabaho sila sa software, okay? At may kailangan na software. Okay? So, I mean, si IBM, okay, kailangan nila ng software, okay? Kumbaga, ang problema ng IBM, pwedeng company ito, okay, is yung software. Ngayon, napaisip yung dalawa, okay? Silang dalawa ay pumunta sa IBM at nakipag-usap, okay, na meron na silang software. Okay, so ang totoo nun is wala pa. Okay, ngayon, yung IBM, pumayag sila. Yung ngayon, yung dalawa, lumapit sa group of teachers. Okay?
And binili yung software ng mga teachers, pero nakipag-deal sila next week ang bayad. So itong dalawa na to, okay, pumunta sila sa mga may software na, okay? At nakipag-deal sila na next week na yung bayad. Di ba ang galing nila, no? Eh wala pa silang software, pero dahil yung IBM kailangan nila ng software, ang ginawa nila, parang nakipag-deal muna sila na gamitin yung software ng group of teachers and then next week yung bayad. Okay, so meron na silang software na need nila at pumunta na sila sa IBM at binenta, then bumalik sa mga teachers para magbayad. Yan ang halimbawa ng pre-sale. Yung sikat na Microsoft na yan, nagsimula lang yan sa pre-sale, sa pagbebenta ng wala. Kaya bakit tayo hindi natin kaya magsimula ng wala? Okay? Na kailangan natin ng pera para makapagsimula. So, makita natin doon si Bill Gates at yung kanyang kaibigan ay nagkaroon ng idea na pre-sale. Okay? Wala silang pera, pero in-execute nila ng walang pera. Okay? So ngayon, pag natutunan mo yung skill na pre-sale, lahat ng negosyo madali na lang para sa'yo simulan. Garantisado yan. Okay? So, paano mo sisimulan yung pre-sale? Okay, meron tayong tatlong step. Okay? Ang una, maghanap ka ng tao, okay, na may pangangailangan. Okay? So, dapat meron kang isang tao na merong kailangan. Okay? Pangalawa, humanap ka ng tao na kaya i-provide ang pangangailangan at sa una mong step, okay? At ang panghuli is pumagitna ka sa kanilang dalawa. Okay, di ba? Meron isang nangangailangan. Okay, tapos yung isa naman ay meron isang products, parang yung software. Okay? Ang kailangan mo lang is singilin yung customer. Okay, then ipatrabaho mo doon sa kaya mag-provide, saka mo sila bayaran. At ang ending, may negosyo ka na. Kung titignan natin, okay, simple lang yung ginawa nila. Okay, so naghanap ka ng may kailangan, tapos pinatrabaho mo dun sa meron ng parang yung software, okay, na kailangan nung sa IBM. Parang yung simula na story na aking sinabi. So sobrang dali lang yon, yung idea na tong pre-sale. Pero hindi siya ganun sobrang kadali, okay? Sabi ko kanina sa inyo na madali lang, okay? Pero hindi siya sobrang kadali na execute lalo na sa ating mga Pilipino. Kasi kala natin lagi eh nanluloko tayo o niloloko kapag nagbenta tayo ng wala. So makita natin kay Bill Gates, kung tutuusin, ang reality is wala na naman siyang software. Okay? Pero ang totoo niyan is diskarte lang yan. Okay? Kaya kung ikaw o seryoso ka talaga at desidido ka at naniniwala sa pinipresell mo, kayang-kaya mo yan ibenta kahit wala pa sa'yo kasi sigurado ka naman. Okay? So kailangan natin na maniwala, okay, sa pre-sale o sa binebenta mo. Okay? So ngayon, Magkaiba ang pre-sell at sa resell. Okay? Ang resell kasi is bibilin mo una yung supplies. Kumbaga, kailangan mo ng pera, di ba? So, kailangan mo muna yung supplies, kunyari, yung software, kailangan mo nang bumili. Ang problema, wala kang pera. Yun yung tinatawag na resell. Okay? Ibebenta mo sa tao, okay? Pero meron ka ng products. Pero ang pre-sell, nagbebenta ka na kahit wala pa sa'yo yung binebenta mo. Isa pang diskarte sa pre-sell, kunwari, gumagawa ka ng leche flan at gusto mo ibenta ngayon. Ang gagawin mo, ibebenta mo yung leche flan kahit wala ka pang gawa. Like for example, kuha ka dun sa social media o kaya sa Google ng picture na leche flan. Ngayon, ipopost mo siya. O kaya sabihin mo sa kaibigan mo, ganito meron akong ginagawang leche flan. Pero totoo nun, wala ka pa talaga ang ginagawa. Okay? Hahanap ka ng buyer at sisingilin mo bago mo ibigay. Kunyari, kunin mo muna yung bayad kasi wala kang pera, wala kang pangpuhunan, tama. So, ang gagawin mo, okay, kunin mo yung bayad, tapos bili ka dun sa gumagawa ng leche flan. Okay, di ba? Kasi naghanap ka ng may gumagawa ng leche flan. O kaya naman, ikaw gumawa ng leche flan kung meron kang skill sa pagluluto. So, pag nahasa ka na dyan, madali na lang sa'yo para magsimula ng negosyo. Ganun lang kadali. Kailangan mo lang yung pre-sell na tinatawag. Okay? Kailangan mo ng tao na nangangailangan at kailangan mo yung taong mayroong magpo-produce nung kailangan ng tao. Kumbaga, nasa gitna ka. Okay? So, sobrang galing nitong pre-sale na to dahil ito, na-execute ko na rin, okay, sa pagbebenta ko. Okay? Madami akong business na ginawa, pero sinimulan ko ng merong pera. Okay? Pero sa aking experience, naniniwala ako ngayon na pwede naman palang magsimula ng negosyo ng walang puhunan or magsimula ka ng negosyo nang hindi ka umuutang. Okay? So, sana ay meron kayong natutunan sa ating vlog. Okay? So, kung gusto mong mas marami pang matutunan, <clears throat> please subscribe and don't forget to like, share, and subscribe sa ating YouTube channel. Okay? At mag-comment ka kung meron kang mga question about business. Okay? Dahil lahat ng ituturo natin dito ay na-experience na natin at madami tayong pagkakamali sa pagbi-business. Pero aminado naman ako, that time is hindi tayo, kumbaga hindi pa tayo hinog. Okay? Pero ngayon, because of the experience, okay, yung experience na yun, ay ituturo ko sa inyo at madami pa akong ituturo sa inyo. Kaya abangan nyo yung aking ituturo dahil ito, libre lang to. Okay, hindi mo kailangan bumili, okay, ng course, okay, para matutunan yung mga bagay na yun. Dahil madaming mga negosyante o kaya mga teacher guro, okay, na magbayad ka tapos meron kang matutunan sa kanila. Eh dito, libre lang to. Okay, kung gusto mo rin may mga katanungan ka na hindi talaga maintindihan, okay, pwede kang mag-chat sa akin sa social media, Mark Noveda Viloria yung pangalan ko. Okay, follow mo lang ako at mag-message ka lang. Okay, so thank you sa inyong panonood at naniniwala ako, kailangan natin trabahuhin, okay, para ma-execute natin yung pagninegosyo na kahit wala kang puhunan. Okay? Thank you and God bless.